4 na araw na lang, 2024 na. Hangga't maaari, iwasan ang paggamit ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon para na rin sa ating mga alagang hayop.
Yan mismo ang panawagan ng mga pet owner na nagsama-sama kanina sa isang parada kontra paputok. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Dala ang kanilang fur babies. Nagsama-sama ang mga pet owner at animal rights group sa isang paw park sa Quezon City para sa isang pet parade. Pero hindi lang ito basta pagandahan o pag-flex ng mga fur babies. Ito'y para ipanawagan din ang pag-iwas sa paggamit ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon, alang-alang sa ating mga alaga. Si Eduardo, naikwento sa amin ang trauma na idinulot ng 2-year-old aspin niyang si Gray mula sa paputok.
Nanginginig siya and then parang ayaw niya kumain, nai-stress. Nandun siya sa kwarto lagi ng anak ko kasi mas ano doon, mas tahimik. Tapos tatakbo siya doon mula doon sa case sa sala hanggang sa kwarto ng anak ko.
Gaya ng tao, pati mga hayop, nakakaranas din ng post-traumatic stress disorder ayon sa mga eksperto. Lalo na raw pag nakakarinig ng mga malalakas na paputok, pati ang usok na mula sa firecrackers. Masama rin para sa baga ng mga fur babies.
After ng New Year festivities, may diarrhea yung pet nila, may anxiety, minsan hindi kumakain. So these are all effects of yung paputok, yung takot po nila sa paputok. So again, it's torture to them.
Mas maswerte pa rin ang ating mga alagang aso at pusa kumpara sa mga stray animals o yung mga aso at pusang ligaw dahil nga wala silang permanenteng tahanan. Pero ang tanong, meron nga ba tayong pwedeng gawin para sa mga stray animals para hindi sila gaanong nai-stress sa pagpasok ng bagong taon? Panawagan ng Philippine Animal Welfare Society, pwedeng patuloyin sa ating mga tahanan ang mga stray animal kahit isang gabi lang habang maingay at nagpuputukan.
Hindi nila alam yung nangyayari, hindi nila naiintindihan, and all they want to do is to escape the noise. If you can open your homes to stray animals, please do so.
Buti na lang at may mga animal welfare group tulad ng Biyaya Animal Care na sumasagip sa mga aso at pusa sa kalye.
In last year, meron akong na-rescue na dog sa BGC. Can you imagine, because of the paputok, from Santa Mesa, tumakbo siya until BGC. Ganun po kagrabe yung stress nila. Buti na lang nahanap namin yung owner.
Kaya paalala ng mga animal rights group, huwag sanang kalimutan ang inyong mga alaga kapag nagkakasiyahan na sa pagsalubong sa bagong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.